Eto mga idol. Dadako na po tayo mga idol. Final.
Shout out kay Calvin James! Saka sa asawa kong maganda.
Calvin James, shout out.
Sa mga asawa ko.
Ayan, shout out. <laughs> Eto mga idol, final na po to, final na. Ito mga idol, final na to. Si Big Boss nasa lane one. Si Baby Perry nasa lane two. Idol, lane two ba kayo? Lane two? Lane two kayo? Lane one. Lane one si Baby Perry. Dol, anong lane kayo? At ito naman po mga idol. Dol, ano pala niyan? Si Bakbak. Ayan, si Bakbak mga idol. Yan, lima na yan mga idol. Punuan na yan. Dol.
Shoutout, shoutout po kasi mananabas namin, hindi nakapasok.
Uh, sandali, sandali lang ako.
Pero si Ambassador. Pogi nga nung Ambassador na to. Ayan mga idol, pinapasok na sa kwadra. Boss, i-ano natin yung guhit para makita natin kung sino-sino yung mananalo. Ah.
Labas na, labas na! Dol, video mo.
Dol, dol, dol. Dol, dol, may kiran ako. May laman lahat yan ha, may laman lahat. Ingat kayo.
Ang magandang laban na to.
Ayan mga idol, binubukas na. Ibinubukas na mga idol ang invisible quadra natin. Ayan, nakasarado na po mga idol. Nakasarado na mga idol, final na po to. Go na yan, bakbaka na! Boss Boga!
Tao, tao!
Dose, dose.
Tao! Pare, nauna na!
Tao, tao! Ah! Bigyan nyo! Sino champion?
Si Duterte.
<laughs> Ay, hindi. Sino pangalawa? Si Bato? Dol, congrats. Shout out kay Boss Orly at kay Paring Erwin. Ayan, ayan.
Tsaka kay Super Balbon.
Super Balbon, shout out po. Eto, nag-champion mga boss.
Ah, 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 ah. So mga idol, ah, binabati natin mga idol ang isang napakagandang pakarera dito mga idol sa may Sitio Dumanas. Talagang napakaganda ng bakbakan. Hoy, tay, sige po, ingat po. Tay, sumama ka! Sumama ka!